Good morning! Ako si Lyn, O F W dito sa Hong Kong. Ako'y dalaga at breadwinner ng pamilya. Payday ko na naman kasi ngayong araw. Gabi pa nga lang ay natanggap ko na ang aking pinaghirapan ng isang buwan. Ito yung gustong-gusto ko sa mga amo ko. Never na di-delay ang pasahod nila. Alam din siguro nila na may mga bills din ako na di pwedeng madelay ang bayad at kailangan nating magpadala sa ating pamilya. Bago ko pa nga matanggap ang sahod ko ay nilista ko na at hinati-hati kung saan ito nakalaan. Lalo na ngayon, tumigil na ako sa pagtitinda. Wala na akong extra income. Madalas ganito lahat ang mga O F W. Akala nyo malaki ang sahod namin dito pero hindi naman namin ito solong ginagastos lahat. Minsan nasasabihan kaming kuripot at madamot dahil meron kaming mga taong di napagbibigyan kasi ang sweldo talaga din namin ay sakto lang. Siyempre, nagtatabi din kami para sa savings.